Yung mga kabuksing, mga solid na sports fans. Welcome back sa Double K T V, ang tambayan ng mga tunay na adik sa laban, kwento, at drama ng mundo ng boxing. Kung gusto mo ng real talk, solid breakdowns, at balitang walang paligoy-ligoy, dito ka na. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe or follow, click that button now, dahil sa Double K T V, hindi ka maiiwan sa laban. Mainit na balita mga kabuksing. Sa Bishkek Arena sa Kyrgyzstan, nag-init na agad ang atmosphere bago pa magsimula ang laban. Weigh-in pa lang ng bakbakan sa pagitan ni Reymart Tagacanao at Ayumu Sano, ramdam na ramdam na ang tensyon. Habang relaxed at composed si Tagacanao na tumimbang ng fifty-one point eight kilograms, tahimik lang pero kita mo sa mga mata, gigil na gigil sa laban. Samantalang si Sano naman, over sa limit, fifty-two point five five kilograms sa unang attempt. Lagpas ng halos eight hundred grams sa required weight limit. At alam nating lahat, sa ganitong level ng championship fight, bawat gramo, may katumbas na disiplina, pawis, at sakripisyo. Mga kabuksing, hindi biro to. W B A Asia Super Flyweight Championship ang nakataya dito, ten rounds ng purong bakbakan, walang atrasan. At ngayong overweight si Sano, malaking tanong, makaka-recover ba siya sa oras ng laban? O baka magbunga ng kahinaan ang pag-adjust sa timbang sa huling sandali? Si Tagacanao, kilala sa kanyang explosive combinations at matinding conditioning. Hindi lang basta suntok, precision power. Tuwing humahataw tong si Tagacanao, parang may dalang kulog. Habang si Sano naman, veteran move fighter, mabilis, madulas, pero ngayon, mukhang naguguluhan. Overweight sa weigh-in, baka overweight din sa pressure. Mga kabuksing, ito na ang pagkakataon ni Tagacanao para ipakita na ang mga Pinoy warrior, hindi lang pusong bakal, kundi disiplina rin ang puhunan. Gigil na gigil na rin ang fans dahil matagal nang hinihintay ang laban na to. Imagine, laban sa dayuhan, sa bansang Kyrgyzstan pa. Pero kahit malayo sa Pilipinas, ramdam pa rin ang sigaw ng Pinoy pride. Mga kababayan, suportahan natin si Reymart Tagacanao, dahil kapag Pinoy ang lumaban sa ring, hindi lang pangalan ang dala, kundi dangal ng buong bansa. Ngayon ang tanong mga kabuksing, matapos ang weigh-in drama, sino sa tingin nyo ang mas gutom sa panalo? Si Sano ba na may kailangang patunayan, o si Tagacanao na gustong ipakita sa buong mundo na siya ang bagong hari ng Super Flyweight Division? Comment nyo sa baba kung sino ang pipiliin nyo. At kung gusto nyo ng solid breakdown, highlights, at balitang walang halong hype, dito ka lang sa Double K T V. Dahil sa Double K T V, hindi ka maiiwan sa laban.